Wow! Wow! Naglangoy na po si Teo. Nadating mahal.
<laughs> Pero balis. Hello. Ay, sus! Ay, sus, parang nagtatampo. Ay, sus! Hello. Ikaw magaling magdadrum pala, eh.
Kanina lang hindi mo pa binubuksan. Teo, mahal ko. Nandito po kami ngayon sa tabing dagat.
Tayo, at tayo lalakad.
Gagala. Ah. Nasaan baga si Mama, tsaka si Papa? Ha, nasaan sila?
Doon tayo, ay walang sama.
Saan baga busing ang humalig? Doon, ahan eh.
Sa kabila.
Oh. May bangka. Kami po ay gumala dito at
Aray, ano ba?
maaga pa naman po. Tsaka hindi naman po umuulan. Maganda po ang sikat ng araw. Yehey! Taas mo busing pala yung short niya. Baka mabasa pag inano doon sa tubig. O gusto yung pumunta na sa tubig. <laughs> Ay, ay, mababasa busing ang pajama. Akin na yung pajama. Busing, hawakan mo ha. <laughs> Hindi po yan takot sa tubig. Oh, wow! Wow! Huwag sa malalim, baka mabasa. Baka mabasa ang damit. Ito po, natadyak pa. <laughs> Tuwang-tuwa. Wow! Lakad. Papunta rito. Teo! Huwag kang bumitaw! Gusto bumitaw, akala may kaya na. <laughs> Aba! Halika, lakad dito! Kay Lola! Lakad dito! Talagang gusto yung sa tubig. Oh, oh. <laughs> Dito, dito! Kay Lola, halika rito kay Lola. Oh, mababasa ang damit. Wala akong dalang bihisan. Kasing malalim dito ah. Wow! Hindi siya takot, honey. <laughs> <laughs> Tama na. Tama na. <laughs> Tama na, mahal ko.
May isda, maganda pa umiwas.
May isda. Nakita mo?
Satik mo dito. Nag-aalpas na eh. Oo, si Mama. Oo, si Mama.
<laughs> Gusto bababa.
Tao, gusto ng tao.
So, sa itsura. Ibaba mo nga. Ah, gusto ibababa. Diyan lang sa ano. Huwag sa malalim, hindi mabasa. Ah.
Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Saan tayo? Ay, yung aking tsinelas ay na doon ah. <laughs> Eh, pupunta sa tubig yan, bossing. Gustong gusto po ni Teo ay sa ano, tubig. Wow, napakaganda po ng sikat ng araw. Lalo po doon sa Humalig, Kanamilot. Napakaganda po ng sikat ngayon doon.
Teka lang ng damit ito.
Aba, huwag!
At kami lulusong doon ah.
Malamig, bossing.
Ay, mainit na tubig.
Hinubadan ko na po si Teo at baka po mabasa. Busing, huwag kayong masyado sa malalim. Diyan na lang, busing. Hindi ka nagtanggal ng damit mo. Yehey! Naligo na po si Teo sa dagat. Parawan mo yung likod niya. Ilagay mo sa likod na ng ano, sa may sikat ng araw.
Masakit naman. Masakit naman ako lalayo ko.
Diyan lang kayo hanggang Bayawang. Yehey! Naligo na po si Teo sa dagat. Tuwang-tuwa po.
Ikaw may na, mababasa na ng bangka.
Yung likod, bossing ha, huwag mong babasahin. Paarawan mo lang. Pero na po yung dalawa. Oh. Enjoy na enjoy po si Teo. Sigurado pong pag-ahon na yan mamaya ay mag-iiyak. Lulusong po pala itong isang bangka. Ah, parang Edgar pala yun na dito. Hindi ko na mapansin. Ngayon ko lang nakita. Pabili nga po ng taho. Ah.
Dalawa po, yung pong isa ay walang... Buseng, gusto mo? Ha?
Magkano?
Magkano po dito ah?
20, 10.
Dalawang 20 po, tapos isang 10. Yung pong 10 ay walang sago. Tuwing umaga po dito lang kayo naglalako sa tabing dagat.
Tama.
Mga anong oras po nauubos yung inyo pong paninda?
Mga alas 10, tapos na po.
Ah. Saan po kayo kumukuha ng inyong ano?
Sa ano, sa Bantugan.
May mga bangka po. Ayan po yung walang sago. Dito ko lang muna po sa may bangka. Wow. Sarap po ng taho. O, bossing, ang taho. Yung kay Teo ay mamaya at mainit pa. May sago yan ha. Yung kay Teo ay walang sago. Ay mainit pa naman, baby. Mamaya. Mainit.
Tapos lang yan, malamig. Mainit.
Baka may madalang sago ha.
Dito, diretso po. Diretso. Ay baka masabitan ko ah. Ay wala pa po naman, tubig lang.
Sina Bossing po'y bumalik po ulit sa tubig. At si Teo po ay ano ah. Pag iniaahon ay gusto ibabalik dun sa tubig. Masarap po dito sa tabing dagat kapag ka umaga. Marami po ditong puno. May mga kubo rin po dito. Yung pong iba dito natutulog.
Matapang ang tinatawag sa laban. Ah.
Hindi po lang masyadong halata dito sa aking video, pero doon po ang Jomalig Island. Yung isla pong natatanaw natin. Ayan, dyan po ang Polillo, Jomalig, Patnanungan, Panukulan. Yan po.
Yun pong bundok ngayon. Doon po nagpunta si Namilot ngayon. Pero sila po mamaya ay pabalik na. Sila po ay 3 days lang doon. Hoy, tara na! Tara na, Teo! Tara na!
Napasuko pa yung likod.
Pinapaarawan po ni Bossing yung likod po ni Teo. Tara na, mahal ko!
Okay, hilo na. Ano?
Halika na! Ako po'y lulusong na rin sa tubig. Bahala nang mabasa. Malapit lang naman po ang bahay namin. Mahal! Hanggang saan di yan, Bossing? Hanggang Bayawang. Oo, eh, dito kayo banda. Ayokong masyadong magbasa.
Ay, masakit sa bayawang. Pag may kalong.
<laughs> Lamig! <laughs> Parang hanggang dibdib naman diyan.
Wala maghihila, doon na.
Malinaw din po ang tubig dito.
Wala maghihila ng pukot.
Kaya lang po ay talagang ang kulay po ng buhangin ay kulay itim. Kaya parang kung titingnan mo lang po ay
Oh, lamig.
malabo ang tubig. Tayo! Ayokong magbasa.
May sandaan. Sandaan sa libo.
Lapit-lapit kayo dito ng kaunti.
Oh, masakit nga sa bayawang.
Teo! Sarap, mahal. Sarap. <laughs> Sarap. Wow! Naliligo po si Teo.
Ano? Tis.
Wow!
Ako na,
<laughs>
ay, masakit nga sa mata kaya maya tumigil.
Wow, sarap.
Oh, Tito Makoy. Naalala sa niya eh.
<laughs> Nalasahan yung tubig. Maalat, baby ko.
Mm.
<laughs> Maalat. <laughs> Wow, first time po ni Teo dito sa dagat.
Abo, ito si first time.
Na maglawlaw.
Ay, abo, lagi sa Zambales.
<laughs> Ay, dito sa atin, sa Infanta. Dito kayo humarap at against the light diyan.
Ayun nga, para yung likod pati niya ay nasisikatan ng araw.
Yan, ganyan. Para na ano yung likod niya ng araw.
Nana si parang Edgar. Akala ko na dito kayo.
Oo, sakasay sa bangka.
Ah, sumakay.
Sama, umukot sila. Masakit naman sa tuhod dito. Aba, nakaluhod. Aba.
<laughs> Ay. Woo!
Oh, doon, sulo-sulo lang nahila.
Ayaw po ni Bossing dito sa mababaw. At ano ah.
Puro, sili Bargar. Align. O, bilang. 1, 2, 3. Pagka ang bata ay pinapaligo sa ganito, dapat laging hubad.
Bakit?
At yung damit, siyempre, malamig.
Mm.
Ay yung, kasi hindi lalamig, tagal agad ng tubig.
Wow! Wow! Naglangoy na po si Teo! Wow! Dito, Bossing! Lapit dito! Lapit kay Lola!
Oy, tadya. Tadya.
Wow! Wow! <laughs> Tuwan-tuwa! <laughs> Wow! <laughs> Ano, ahon na tayo? Ahon na? Tama na iyon. Nako, iyakan iyan mamaya pag umahon. Pag yan po'y pinapaliguan namin sa CR, sa banyo. Pag aahon na po'y nag-iiyak. Tuwang-tuwa si Teo. Tuwang-tuwa. Ah. Ano, tara na. Tara na, mahal.
Yun, ang baka, oh, narakbo. Ah, yung pala yung banana boat.
Tara na. May 30 minutes na tayo.
Oh, baka wala pa.
Wala pa. 30 minutes lang kayo diyan, ha? Wow! Sarap! Nalalasahan.
Nainit din yung likod niya, nangaiinitan.
<laughs> Nalalasahan ang kuwan. Oh, nadila. Maalat. Teo, maalat. Eh, maganda ang ngiti. Eh. Maganda po ang ngiti ng aming binata. Ah.
Oh, paano? Natikbo ang isda, oh. Pero, oh, natikbo ang isda dito sa kalapit.
Ano yun? Ah, may isda. Mga anong oras ang ano na yan, ang daong?
Ngali.
Na yung lambat.
Baka mga isang oras.
Mamaya pa.
Ang oras.
Mm. Uy, matagal. Na doon yung kay Teo yung ano ah. Tawag si Tito Makoy. Tito Makoy! Tito Makoy!
Malayo, Tio!
<laughs> Aba. Makihila ka, busing.
Ah, may alaga.
<laughs>
Yeah, nilasahan.
Ha?
Nilasahan.
Nilasahan. <laughs> Ano lasa, baby ko? Maalat.
Wala, isda, una uba.
Ay, oo nga, honey. Uy, maisda, busing. Maraming isda. Ah.
Tayo. Tara.
Tayo na.
Ha? Puro may taho nito.
Na doon yung taho. Aahon na po kami. Tama na iyon. Baka mababad. Tama na yun, Teo. Aahon na po. Hindi yan niya gusto. Kaya nag-iiyak. Ah. Nag-iiyak po si Teo. Ayaw aahon. Ay baka naman po mababad. Kaya kami po uuwi na. Ayan guys, susunduin na po namin si Namilot sa Real po. Ah. Si Teo po'y kukuhain ko muna kay Adjaw. Dito ka lang, mahal ko. Ha? Dito ka lang, mahal. Dito lang, ikaw.
Iwan na yan, iwan na.
Iwan ka, bye-bye. Woo! <laughs> Alam na iwanan.
Bye-bye, nandun na si
Bye-bye na. Bye-bye. Woo! Bye-bye.
Bye. Kayo?
Halika na.
Ay, flying kiss muna, flying kiss.
Tara. Teo. Ano, Teo, excited ka na ba na sunduin si Mama at Papa? Ha, Teo? Teo, mahal ko. Susunduin na po namin. Pugihan na pugi di, pugihan na pugihan. No. <laughs> No, no, no. Mag-isubo. No, no, no. No, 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 mahal ko. Teo. Uy. Dadating na si Mama? Ha? Sabihin mo yung Mama. Papa. Sabi mo kisubo. Papa. Mama.
Papa.
Papa.
Mama, mama.
Mama. Papa. Hindi sinama. Hindi sinama. Ayan guys, at bali nandito na po kami sa Real Port. Para sunduin ang mama at papa ni Teo at mga tito at tita. Wow, makikita na po ni Teo kanyang mama. Sila na kaya yan ay yung nag-aawasan.
Mismo. Bossy pala yun.
Kaya nakita ko na ang papa, ang mama. Ay, sinong nadating, mahal? Ah.
Wow!
Ah, sino nadating, mahal?
<laughs> Pero balis. Hello! Ay, sus!
Oh,
Ay, sus, parang nagtatampo.
sino nadating?
Ay, sus!
Mama!
Hello! Baga magaling magdadrum pala, han eh.
Kanina nang hindi mo pa binubuksan yung pintuan.
Na kailangan uso ito.
Oh, dali, oh. Hindi mo pa binubuksan yung upuan.
Sino sa unahan?
Milot.
Oh, mama, sana
Ay, nasayaw. Naganayon ah.
sa
Kumusta, Idro, ang bakasyon sa...
Masaya po.
<laughs> Masaya. Ika.
Buti nga po't kami pinagbigyan ng panahon eh. Mainit. Hindi po naulan.
Ah, sulit naman ang inyong gala. Ah.
Oo.
Oh, namiss ko ang aking baby. Ay.
Sila papa po ay naikot na po.
Naikot lang yung sasakyan. Tara na.
Mainit ano.
Oo, grabe. <laughs> Nangintab ang inyong mga mukha. <laughs>
Umitim ako. Dito.
Nangintab.
Tayo po yung nakatingin sa labas.
Babalik naman po yung kulay.
First time mo lang dito, Teo. Second time. Tayo.
Mahigit maganda ang panahon, honey. Sakto yung
Lantak na.
Tamlo.
inyong... Parang mabilis ang biyahe ninyo ngayon.
Yan, terminal.
Oo, lantak po.
Dito.
Oo.
Walang kaalon-alon.
Akala ko kayo mga alauna.
O dito na lang may ano.
Wala pong kaalon-alon.
Saan?
Yan po mama, terminal.
Saan kayo eh?
Ah, sige, oo.
Ito.
I-parking mo lang, bossing, at kami pababa.
Doon na.
Kaya pala, sabi ko yung mga alauna pa ang inyong dating, eh parang mabilis yung biyahe ninyo. Hindi ka nahilo, baby.
Sunod ay.
Wala po, sobrang lantok po.
Ay, pero nung
Saka sunod.
Pantag na pantag yung Hindi.
pagpunta doon, hindi ka naman nahilo.
Baka dahan-dahan.
Saka sunod.
Tara, bababa na. Yan, thank you Lord. At nandito na po sina Milot, si Bal, si Idro, at saka po si Kim. Thank you Lord at nakauwi po sila ng safe. At napakaganda po ng panahon ngayon. Wala daw pong kaalon-alon. Thank you Lord sa magandang panahon. Thank you po.